Hello mga Lodi, good morning po sa ating lahat mga Lodi. Ayan, welcome po sa aking uh, Japlex Vlog po mga Lodi. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa ating masisipag na mga O F W po at mga nagwo-work po para sa pamilya mga Lodi. Okay, pero bago po yan, pasok muna ang ating intro. <laughs>
Please make some noise for...
Okay po mga Lodi, pag-uusapan po natin mga Lodi ngayon ay uh, susuko na ba? Napagod na po ba tayo sa ating mga ginagawa sa buhay? Lalong-lalo na po yung ating mga masisipag at mga kaibigan natin, mga lodi natin na nasa ibang bansa po, nag-work po para po sa kani-kanilang mga pamilya. Nakakapagod. Nakakapagod po talaga mga lodi. Nakakapagod po na mag-work po sa ibang bansa. Kaya dapat sa mga gustong uh, mag-ano dyan, mga ibang bansa dyan, dapat buo po yung ating loob. Dapat malakas yung loob mo. Dapat ready ka sa pagdadaanan mo dito sa ibang bansa mga lodi. Kasi sarili mo ang iyong uh, ang iyong ano, kakampi, sarili mo ang iyong uh, kailangan mong matyaga ka, kailangan mong matibay ka, kailangan yung buntot mo, hila mo dito sa ibang bansa mga lodi. Dapat ready ready ka na sumabak po pagka gusto niyo pong mangibang bansa. Bakit ko po nasasabi yan mga lodi? <laughs> Kasi lahat po dito ay ginagawa mo po mga lodi. Lahat ay gawain mo. After ng work mo, magluluto ka ng pagkain. Maghuhugas ka ng plato. Maglilinis ka syempre ng katawan <laughs> bago ka matulog. Di ba mga, mga lodi? Yan po yung ating araw-araw po na ginagawa po dito sa ibang bansa mga lodi. Pag rest day natin, minsan parang busy din yung rest day natin kasi ang ginagawa natin naglalaba, naglilinis ng bahay natin dito sa ibang bansa, namamalengke. Yun po yung aking routine po dito na ginagawa mga lodi. So, sobrang hirap po, nakakapagod kung iisipin po natin ang mga ginagawa natin dito sa ibang bansa. Kaya, gusto mo na lang sumuko pagka nahihirapan ka sa work mo. Kasi dumadating po talaga sa time na ang hirap po, nakakapagod. Iniisip mo na, kaya ko pa ba to? Susuko na ba ako? Yun po yung ating mga naiisip mga lodi. Ang hirap ng kalagayan dito sa ibang bansa.
Kaya dapat ready ka, buo ang loob mo para malagpasan mo ang mga pagdadaanan mo dito sa ibang bansa, mga Lodi. Yun po, mga Lodi. Kaya <laughs> maiisip mo talaga na susuko ka na, na nakakapagod na. Yun po ang ating mga nararamdaman, mga Lodi. Kaya dapat inspired tayo, no? Para magawa po natin yung ating trabaho dito sa ibang bansa. Susuko man yung ating katawan, pagod man po yung ating katawan, pero kung inspired po tayo, mga Lodi, hindi po yan mapapagod, mga Lodi. Yan po yung isa, isang dahilan kaya po tayo lumalaban sa buhay. Yung ating pamilya po, sila po yung nagbibigay sa atin ng inspiration, inspiration po para po ma-, maipagpatuloy natin yung pangarap natin para sa kanila. Kasi mas maganda po yung uh, may pangarap ka. Kaya po tayo nandito sa ibang bansa. Kasi may pangarap tayo, may goal tayo na kailangan abutin natin yung goal natin. Kasi pag wala tayong goal, mga Lodi, talagang tatamarin kang mag-work. Lalo na pagkahirap, pagkapagod, pagkahirap yung trabaho mo, masyadong seryoso mong ginagawa ang uh, trabaho mo, talagang susuko ka, mga Lodi. Kaya dapat uh, inspired ka, dapat meron kang inspiration para maipagpatuloy mo ang iyong ginagawa sa buhay. Hindi ka mapapagod basta meron kang inspiration po na iniisip. Meron kang goal po na kailangan mong gawin kahit nahihirapan ka, tuloy ang laban kasi meron kang dapat tapusin, meron kang inspiration, meron kang goal sa buhay na kailangan mong tuparin. Yan po ang ating uh, ang ating inspiration message po ni Alex Concha Coresis kasi yun po yung aking ginagawa. Nakakapagod po talaga, mga Lodi, kasi ang work ko po is Monday to Saturday po. Sunday lang po ang aking rest day. Pero ang rest day po natin is hindi ko po talaga <laughs> usually na rest day kasi palengke day po yan, nagma-market po kami tapos naglilinis ng apartment. Sinabi ko na nga po yan kanina, mga Lodi. Sobrang hirap po talaga ng ating sitwasyon dito sa ibang bansa. Okay po? So sana po nakatulong po tayo, mga Lodi. Sana po ay naka-inspire po tayo. Ang, kung napapagod po kayo, kung gusto niyo pong sumuko, isipin niyo lang po, mga Lodi, yung inyong mga pangarap sa buhay. Yung inyong mga goal po na kailangan niyo tuparin, na kailangan na makatulong kayo sa iyong, sa ating mga pamilya, lalong-lalo na po sa ating mga magulang. Kasi yun po yung pinaka-the best natin na dapat gawin, na kailangan po nating uh, tulungan. Hindi po required, no, mga Lodi, pero pero yun po kasi yung pinaka ano natin, di ba? Yung, yun po yung ating pinaka goal sa buhay. Yung pangarap natin at tulungan natin yung ating, at makabawi tayo sa ating mga magulang sa hirap na ginagawa po nila sa buhay. Kailangan po nating bumawi sa kanila, no? Hindi po required na tumulong sa magulang natin, mga Lodi, pero Kailangan po natin gawin yun para sa kanila. Kailangan natin bumawi. Kasi yun yung pinaka the best talaga na kailangan gawin natin bilang mga anak. Kasi nagbigay sila ng ano ng uh, ng pagod, nagbigay sila ng uh, ng ano sa atin, sa ating mga sa mga anak nila. Kaya dapat ibigay naman natin yung karapat-dapat para sa kanila. Okay po mga lodi. So ayun po ang ating ano ngayon, ang ating topic ngayon mga lodi. Kung kung naisip pong sumusuko ka na, pagod ka na sa work mo, isipin niyo lang po na meron kang uh, goal sa buhay na kailangan mong uh, tapusin, na kailangan mong tuparin para po hindi ka paghinaan ng loob. Ayun po, maraming maraming salamat po at mag-iingat po tayong lahat. Thank you po and uh, shoutout po natin ang ating mga kaibigan dyan, ang aking uh, mga mga lodi dyan na nagsusupport po sa atin. Maraming maraming salamat po. Hindi ko na po kayo isa-isahin kasi napakarami po nagsusupport sa atin. Thank you so much po, and especially po yung aking mga magulang, yung aking mga kapatid. Maraming maraming salamat. Napaka-supportive po ng ating mga pamilya. Salamat po everyone and mag-ingat po tayo. See you po sa ating next video po. Maraming salamat. Ang next video po natin ay uh, siguro yung sa aking ano, yung aking uh, sahod po dito sa Japan. Yun po yung ating topic, kung magkano po yung inaabot at yung mga expenses po na kinakaltas, kung magkano na lang po yung mga natitira. <laughs> Ayan, salamat po. Mag-iingat po tayo and see you po sa ating next video. Maraming salamat. Bye-bye everyone. Bye-bye!